Happy Tuesday morning, mga kachika! Nandito nga pala ako sa Bredy at mag-aalmusal muna ako dahil napaaga ako sa aking part-time. Yes po, may part-time po ako every Tuesday, Thursday, and Saturday. So, 1.5 hour for Tuesday and Thursday and 3 hours for Saturday. So, as of now, ay part-timer nga ako dito sa Italy. So, meron din akong mga clients sa Airbnb and mga students. So, most of the time ay on-call ang aking trabaho. At dahil nga nakabakasyon ngayon ang mga estudyante, kaya naman ito lang ang aking trabaho. Pero aside from this, ay meron din tayong marketing affiliate na pinagkakaabalahan at ang kinikita ko doon ay peso. At yung peso na kinikita ko ay ginagamit ko naman sa pagbabayad ng mga SSS, sa mga padala, at sa kung ano-ano pa ang mga expenses ko na pinagbababayaran ko sa Pilipinas. At syempre, bukod pa dyan ay meron din akong online business na pinagkakaabalahan at ang kinikita ko naman doon ay dollar. So yung dollar na yon ay pumapasok sa aking bangko dito sa Italy at nako-convert naman siya into euro. So ayun lang ang aking mga pinagkakaabalahan as of today. Kaya I have so many free time <laughs> sa aking sarili at para kay Kiel at sa aking mga friends. Kaya most of the time ay nasa bahay lang ako at syempre kapag nasa bahay ako, alam nyo na, magluluto ako. Kaya medyo nag-gain ulit tayo ng weight after nating magbawas ng 5 kilo. Ay eto na naman, tumataba na naman ako. So okay lang yan dahil ngayon ay bakasyon. So meron akong time para magluto ngayon at alam niyo naman, nahilig ko talaga ang pagluluto. At dahil nga bakasyon dito sa Italy at September pa ang pasukan, kaya naman ang mga bata ay nag stay sa bahay or yung iba naman ipinapasok nila sa mga summer school ang kanilang anak, lalo na kung walang mag-aalaga. Ipinasok ko din si Kiel sa summer school for 2 weeks. Maganda rin naman na ipinapasok sila sa summer school dahil nakakakilala sila ng mga ibang bata, nagkakaroon ng mga bagong kaibigan at madami rin silang activities na ginagawa sa summer school. Iba-iba yung mga activities na ginagawa nila at nagpupunta rin sila sa mga museums, meron din silang mga swimming class, at madami pang iba't ibang activities na ginagawa sila. Yun nga lang, sobrang <laughs> napapagod si Kiel. Yung tipong pag-uwi niya dito, pagod na pagod siya dahil ang dami nilang ginawa. Kaya buti na lang 2 weeks lang siyang nag-summer school. At yung iba namang mga bata, lalo na kapag mga Italians, nagpupunta na talaga yan sa mga bakasyon. So nagbabakasyon sila for 2 months. Kaya kapag ka ganitong summer ay makakakuha ka din ng mga summer jobs. Sasama ka dun sa mga amo na nagbabakasyon para alagaan yung kanilang mga anak or ikaw yung mag-aasikaso ng kanilang bahay bakasyonan. At mostly kapag ka ganitong summer jobs, mas malaki yung kikitain mo compared dito sa Milano. Kaya naman yung iba mas pinipiling mag-summer job at sumama sa kanilang mga amo. So yun lang. Thank you for watching. Have a blessed day!